Hello everyone! Good morning and welcome back to my channel. Hello everyone! Good morning! Good morning, good morning from Morocco. At uh, ang video pong ito para po sa mga uh, gustong mag-Morocco, para po sa mga nagbabalak at ang choice nila ay Morocco, sa mga gustong mag-abroad ng, ng Morocco. Uh, sana po ang video ito ay nakakatulong po sa inyo. At hindi lang po ito para sa mga gustong mag-abroad dito sa Morocco, para din po ito sa mga uh, gustong mag-tourist dito sa Morocco. At dahil dyan, sasagutin po natin ang tanong ni Kabayan. Ang tanong po ni Kabayan is kung uh, paano ba daw mag-tourist dito sa Morocco? Galing, galing po ba daw, galing po ng ibang bansa? Actually guys, madali lang po mag-tourist dito sa Morocco. Ang mag, pagpupunta ka dito sa Morocco, madali lang. Pero hindi ko po kayo masasagot about sa pina, pinagmulan ninyo. Like Pilipinas uh, or sa ibang bansa kayo, um, hindi ko po yun masasagot. Ang masasagot ko lang po is yung dito na sa Morocco. Yung uh, dito sa Morocco, kung mas madali bang makapasok dito sa Morocco. So, ang sagot ko po dyan guys is yes, madali lang po dito sa Morocco makapasok ang mga tourist. At saka, uh, hindi po mahirap ang uh, requirements dito. Ang mga i-comply nyo lang na mga papeles ay una ay uh, hotel booking. Dapat may nakabook kayong hotel na nagpapatunay na dyan kayo titira. At kung wala man kayong hotel booking, uh, is yung address ng, mga, ng tao na pupuntahan nyo dito. Dapat mayroon kayong address ng, uh, ng taong yun na kung saan kayo dito manunuluyan. At the third po is yung uh, uh, return ticket. Return ticket na nagpapatunay na tourist lang talaga kayo dito at hindi kayo mag-stay. So, dapat ipapakita nyo na may return ticket kayo. At last but not the least po, ang requirements uh, para makapag-tourist dito sa Morocco is yung uh, passport ninyo. Dapat, dapat ang expiration niya ay hindi bababa ng six months. So, pero po sa mga ida, sa mga um, na mas nalalaman ko pa po, mas better kung mayroon kayong um, uh, invitation letter galing sa mga sa taong uh, gusto nyong puntahan dito. Mas mainam po kung mayroon kayong ganon. Pero kung wala naman po, kung tourist lang po ka, talaga kayo, wala kayong kakilala or kahit ano pa man dito, is uh, yun po ang dapat ninyong i-comply na mga papeles. Uh, um, uh, hotel booking at saka uh, return ticket at saka uh, uh, passport, dapat mag-expired siya before six months. So guys, uh, sana po ang videong ito ay uh, nakakatulong po sa iyo kabayan at sana nasagot ko ang iyong tanong na kung paano ba mag-tourist dito sa Morocco. Sana po ang videong ito ay makakatulong po sa iyo at saka good luck kung gusto mo mag-tourist dito sa Morocco. Uh, good luck and welcome to Morocco. And thank you guys for watching. And sa mga uh, nagbabalak na gustong mag-Morocco, sa mga nag-a-apply na ngayon, uh, welcome to Morocco and God bless po sa inyong pag-a-apply. Thank you for watching again, everyone.